Pumalag naman si Senador Bong Go matapos muling makaladkad sa flood control scandal. Kahit daw pamilya niya, handa niyang kasuhan kung talagang may kasalanan. Narito ang agenda report ni Hannah T. live mula sa Senado. Hannah, ano pa ang sinabi ni uh, Senator Go?
Pinky, malinis daw ang konsensya ni Senator Bong Go at nanindigan siyang hindi niya raw ginamit ang kanyang impluwensya para makakuha ng mga kontrata ang kanyang pamilya sa panahon ng Duterte administration.
Huwag niyo po ipahid sa akin ang dumi para kayo ang pumuti. Huwag naman pong ganun. Ano to? May cover up? Ano to para ilihis yung atensyon sa totoong may kasalanan?
Bumuelta si Senator Bong Go sa pagkaladkad ulit ng kanyang pangalan sa flood control scandal. Sa programang On Point ng Bilyonaryo News Channel, sinabi ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na tila pinoprotektahan siya ng tinaguriang Flood Control King and Queen na sina Sara at Curlee Discaya. Yan matapos nilang wakasan ang kooperasyon sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o I C I.
I think they've been protecting Bong Go. Uh, the joint venture that they had with the C L T G, with the family of Bong Go. Uh, that's one of the protection, uh, one, one of the people that they've been protecting, to be, to be blunt about it.
twenty seventeen na magka-joint venture ang Saint Gerard Construction ng mga Discaya sa C L T G Builders ng ama ng senador na si Desiderio Go. Lumabas sa isang twenty eighteen report ng Philippine Center for Investigative Journalism na limited ang eligibility ng C L T G Builders para makapagbid sa large-scale projects, dahilan para pumasok sa joint venture deals sa malalaking kumpanya gaya ng Saint Gerard. twenty seventeen pa lang, nakalikom na raw ang C L T G ng billions worth of projects sa Davao Region, ayon sa P C I J. Ilan sa mga ito, delayed umano at unfinished. Ang conflict of interest umano ang isa sa pag-aaralan ng ombudsman para magkaroon ng restitution o yung pagbabalik ng kinuha sa taong bayan.
Marami kasing nangyari dyan na may conflict of interest talaga, especially marami sa congressmen. Mm. Uh, they were even the contractors in their own districts. Uh, kapatid nila, o kaya minsan uh, uh, sila mismo. Eh, but that's what you call low-hanging fruit, uh, Pinky.
Paglilinaw ni Go, wala siyang koneksyon sa Discaya couple.
Hindi ko po kilala ang mga Discaya. Wala po akong kinalaman sa kanila at wala po akong pakialam sa mga Discaya. Kasuhan niyo.
Katunayan, kung may palpak sa mga proyekto ng kanyang pamilya, handa siyang maghain ng kaso. Hinarap na rin niya sa isang Senate Blue Ribbon hearing ang mag-asawa bilang simbolo umanong kaisa siya sa investigasyon.
Proyekto nagagamit ba ito ng tao? Ako mismo ang uh, Uh, willing po akong magkaso. Uh, Kasuhan natin yung mga dapat uh, kasuhan kahit kamag-anak ko. I'm willing to be the complainant kung talagang uh, meron silang uh, pagkukulang.
Paalala ni Go, tumbukin daw ang di umano'y mga buwaya at mastermind sa mga substandard at ghost flood control project na hindi pa niya pinapangalanan. Nitong nakaraang taon, naging basihan ni former Senator Sonny Trillanes ang issue para sampahan ng plunder at graft complaints sina Go at dating Pangulong Rodrigo Duterte. Tinira pa niya ang higit forty billion na pondo sa infrastructure ng Davao Region noong twenty seventeen. Karamihan sa projects, kasama ang sa C L T G. Binanggit niya rin sa Bilyonaryo News Channel na balak niyang maghain ng isa na namang kaso tungkol sa family contracts ng mga Go.
Matutuloy yung trial. Eh, mapili ko ba yung kamag-anak ko? Kung pwede lang pumili ng uh, kamag-anak, papalitan ko yung kamag-anak ko. Makapili ba tayo ng kamag-anak? Siguro hindi po titigil ito unless na lang palitan ko yung kamag-anak ko. Or kunin ng Panginoon yung uh, kamag-anak ko, yung tatay ko.
Sana raw magsabi ng totoo ang mga kontratista gaya ng discayacouple.
Cars ng mga mga employees po that uh, is owned by
Sinusubukan pa naming makakuha ng pahayag mula sa kampo ng mga Discaya, pero sa ngayon, no comment sila sa issue.
nasa uh,
Pinky, nirerespeto raw ni Senator Bong Go ang Ombudsman at D P W H, maging ang I C I, at handa raw siyang uh, makipag-cooperate sakaling kailanganin siya sa investigasyon, basta raw ay tumbukin ang katotohanan. Pinky.
Hana, hanggang ngayon ba operating pa rin itong C L T G Builders na pagmamayari ng ama ni Senator Bong Go?
Pinky, ayon kay uh, Senator Go, twenty nineteen pa lang daw ay hindi na ginagamit yung lisensya ng C L T G at officially, in his words, nag-retire daw ang kumpanya noong twenty twenty-two. At uh, Pinky, kung maalala natin, meron pang isang kumpanya na lumabas ay pagmamayari naman ng half-brother ni Go at isa na rin ito doon sa mga nireport natin dati at sinilip natin kung valid pa ba yung lisensya nito at lumabas sa website ng P C A B o Philippine Contractors Accreditation Board na valid pa ito hanggang June twenty twenty-six. Balik sa'yo, Pinky.
Okay, pero Hana, hindi ito yung C L T G. Dahil yung C L T G, ang may-ari nito, yung kanyang ama, yung isang sinasabi mo, ang may-ari niyan, yung kanyang half-brother. Linawin ko lang, Hana, yung sinabi mo kanina na twenty nineteen, hindi na ginagamit ang kanilang lisensya, tama ba? Pero twenty twenty-two, nag-lapse na ito?
Mm-hmm. Pinky, tama yan, no? Sinabi ni Senator Bong Go na twenty nineteen, tumigil na raw gamitin itong license ng C L T G at twenty twenty-two, in his words, officially ay nag-retire na raw o hindi na talaga, completely hindi na talaga ginagamit yung license ng C L T G na tama ka nga, ang sinabi mo ay pagmamayari ng ama ni Senator Bong Go. Pinky.
Maraming salamat sa iyo, Hannah T. Nag